Ito na yung tahong na mm, niluto natin. Ah, masarap pa rin ang sabaw kahit mainit ang panahon. Hmm. Ah, mainit. Lagay na natin yung ating pang-aromatics. Lagay na natin yung ating tahong ni Carla. Mabilis lang maluto yan. Lagyan natin ng pamintang durog, bitsin. Takpan muna natin, mamaya natin lagyan ng sabaw pagka bumuka na. Check na natin ang ating niluluto. And then, lagyan natin ng konting sabaw. Tama na yan. Kalimutan ko pala lagyan ng asin. Lagyan na rin natin yung dahon ng sili para isang kuluan na, na luto na. Takpan natin para kumulo agad. Kumukulo na. Ito ay luto na. Tikman na natin. Ah, sakto lang yung lasa. Pwede na. Init.